Yan. Sama tayo kay tatay. Punta tayo dun sa kabila. Presko ng hangin. Punta tayo dun sa kalabaw. Dito tayo sa Zone 3, Upper Santa Cruz. Sana wag umulan bukas. At tayong dalang kapote. <clears throat> First time ko dito ang dadaan. Ah, ito pala yung kalsada yan, tay? Ito yung kalsada. Mas maganda pala dito tayo ang daan kumpara dun sa kabila. Pantay ang lupa dito. Pantay pati ang lupa, oh. Ganda sana dito kung may drone. Kaya lang wala pa tayong drone eh. Naku, hingal agad tayo. Ah, ito lang pala. Mas maputik pala dito ang dumaan. Pero mas malapit sana ang kalsada, ano tay? Kakaiba pala ang putik dito. Malapot. Yan, sa kabila. Doon kami galing. 'Di ba?
Nandyan yung balon sa baba. Ayun o. Ayun yung malaking puno. Tabi po. Ayun yung malaking puno. Tabi po. Parang mas okay-okay pa rin palang <laughs> dumaan dun sa kabila. Kasi may mga bato-bato. Pero parang mas maganda dito dumaan pag tuyo. Kasi flat yung daan, no? Hindi siya kalkal. Parang mas okay yung daan dito. Makikita natin kung anong itsura ng daan dun sa unahan. Ah, maganda lang pala dito tayo dumaan pag talagang tuyong tuyo. Ayan. Balikan ko kayo.
A few moments later.
Ano, doon kami galing sa taas. Nakasalubong namin si Tio Max. Lawig daw siya ng kalabaw. Tapos, ito ang bahay ni Edric. Alin po dyan tayo ang bahay ni Ate Janet? Ah, yung isa pong yun. Tapos, ayun naman yung bahay ni Ate Janet. Zoom na lang natin. Ayan o. Ayan. Ng tao. Bahay ni Drake. Lapit sa kalsada. Yung sa may kubo na yun, malapit na din doon ang kalsada, yung sementadong kalsada. Yan, malapit na dyan ang sementadong kalsada. Presko dito. Isang ikot. Tapos lakad tayo ulit.
Tabi po. Tabi po. Tabi po. Tabi po, tabi po. Tabi po. Tabi po. Tabi po. Yun yung malaking balon. Mas marami siyang tubig. Yun oh. Nasa inyo mga bahay nila. Tara. Lawak ng taniman, no? Tapos nandito yung isang balon. Sarap dito mag-camping pag ano, sure ball na mainit na talaga. Ayan, oh. Ganda dito mag-camping. Pwede na itong gawing campsite. Tabi po, tabi po. Tabi po. Yun yung isang balon. May takip para malinis. Tabi po. Tabi po. Tabi po. Ayan. Dito na tayo sa baba dumaan kanina. Doon tayo sa taas dumaan. Yan, ngayon dito naman sa baba. Ano, ganito itsura pag andito sa baba. Ano dyan, magtatayo lang dyan ng ano, tent. Pwede na dyan mag-camping.
Yan o. Tabi po. Tapos yung malaking puno ng duhat. Ayan o, paakyat na tayo. Yung malaking puno. Yan o. Malaking puno sa malapitan. Puno daw yan ng duhat. Ayan na si tatay. Akyat na tayo. Ayun lang. Tapos balik na kami. You know. Kita-kits sa next vlog. Peace out.